Hello guys! Ayan, mag-umpisa na akong magawa ng soup. <clears throat> Good morning, good evening, good afternoon <laughs> sa ating lahat. Mga OFW, ayan nga guys. Share ko lang itong ginagawa ko, no? Maliliit na isda yan guys. Yan ako. Ayan. Prito ko lang yan. Maliliit na isda. Ayan. Ito nyo naman, di ba? Maliliit yan guys. Oh. Maliliit, gagawin ko siyang soup. Prito ko siya ng mabuti. <clears throat> Ayan. Kasi dudurog-durugin ko din yan guys. Eh. Alam nyo guys, kung matyaga kayo, no? Pwede itong ulamin. Tayo mga Pinoy, di ba? Mahilig tayo sa maliliit na isda. Ayan, no? Pakita ko sa inyo, oh. Gaano kaliit siya talaga. Yan. Ayan. Diba tayo, pag prinito natin yan, pwede natin siyang himay-himay na maliliit. And then, yun, ulam na, pwede na. Diba? Lagyan mo lang ng kamatis, o kaya bagoong, lagyan mo na ng kamatis, at saka, ang tawag ito, sibuyas, tsaka bagoong. Ah, sarap. Grabe. Ayan. Pero dito ginagawa namin soup. Pero kung ako lang, kung may makita ko dyan sa Sunday na ganito, bibili ako ng ganito, tapos ipapaksiw ko siya, guys. Lalagyan ko lang siya ng kamatis. Paksiw ko, saglit lang niya naluto yun. Hindi mo na kailangan tanggalin yung hasang-hasang niya, gano'n, yung sa bituka niya. Kasi maliliit lang yan, guys, maliliit lang yan. So, tignan niyo, oh. Diba? Ayan. Tapos, dudurug-durugin ko lang yan, guys. Dudurug-durugin ko yan napakaliit-liit. Para nandun yung lasa niya. Ayan. Hayaan ko lang siyang matuyo na ganyan. And then next, mag-ano ko ng mainit na tubig na. Wait lang, ayusin ko lang itong lalagyan ng aking camera. Ayan. Yan, ganyan lang, no. Gano ko ng tubig na ano, para mabilis lang siyang mag-boil. Ang gagawin ko. So, ayan. Kakatapos ko lang din mag-almusal. So, ayan nga guys, no? Ayan, <clears throat> para mabilis. <clears throat> Kasi nagwa-washing din ako guys. Naglalaba, malapit na matapos. So, ayun. Ganun lang guys ang <laughs> ano, buhay. Ay, may nahulog. Naku. Okay lang. Ayan, hanggang sa maano siya.
Kasi kailangan yung lasa niya, yung lasa ng isda, no, maano siya, lumabas yung katas niya. Kasi yun lang naman ang kinukuha natin, yung sabaw, no? Ayan. Ayan, ganyan lang. Mamaya na natin yung tutubigan. Pero gagawin ko muna is mag-aano ko ng kasi ang gagawin natin yung kamatis, tsaka patatas, at tsaka carrots. Ayan. So, hugasan natin yung kamatis muna. Hugasan natin ang ating kamatis para malinis, diba? Ayan, habang ano naman na kusang na ano yan, prito ko. Kasi maliliit yan guys eh. Hindi mo naman pwedeng isa-isahin yan na balik-balik ka rin. Ayun. Halo-haloin din natin kasi baka hindi ayaw na natin na masunog. So, ayan, nag-ano na siya. Saglit lang naman ito eh. Ayan. So, diba? Naamoy ko na mabango siya guys, mabango. Hanggang sa ay siya ay maano, magkatas-katas din. Kasi lalabas yung katas niyan guys habang naano mo siya eh. Nadudurog kasi siya. Yung katas lumalabas siya. Ayan. Then lalagyan ko rin yan ng tubig na para kumulo ng kumulo. Hayaan ko lang siya na kumulo. So, ayun. Anin na naman natin itong patatas, no? Patatas tsaka carrots yung ano natin dito. Para mabilis lang. Kasi maya dapat yung binabalik-baliktad yung ano kasi maliliit lang siya guys. Pag nag-golden brown na siya, pwede nang ano yun. Okay. Pakita ko sa inyo. Pag nag-golden brown na siya, ayan yung isda natin maliliit, nadurog-durog na.
Yan lang muna natin na mag-golden brown yan. Yan, ganyan lang guys. Ganyan lang yung ginagawa ko, no? Para yung lasa niya is nandyan at lumabas naman yung mga katas-katas niya. Kasi yan yung napakasarap na ano, na higupin. And then, ito naman pakuluan ko na siya. Yung kamatis, patatas, pakukuluan ko na rin siya. Hinaan natin yung apoy kasi hindi pwede yung masyadong ano, sunog na sunog. Ayan, nag-golden brown na siya. 2 minutes na lang pwede na siyang lagyan ng tubig. <clears throat> So, ayun nga guys, diba? Pag napakuluan na natin to at lumambot na yung katas ng patatas, katas ng kamatis, katas ng carrots, mag-okay na at konting lumambot na siya. And then that's a time na sasalain ko naman yung katas ng mga isdang maliliit na dinurog-durog ko. And then, sasalain ko po siya ng ganito. Sasalain ko siya. Kasi siyempre, hindi pwedeng ilagay sa soup yung mga matinik-tinik na yon. O, diba? Ganun po yung technique ko para maging malasa ang inyong sabaw. Diba? Kasi hindi naman kailangan itong mga isdang ganito maliliit guys eh, na kainin. Hindi ko siya pwedeng ihalo sa ano. Kasi itong patatas, yung mga kamatis, o tsaka yung carrots, pwede rin kainin. Ayan. Malapit-lapit na. Konti na lang. Gusto ko kasi guys, brown siya, golden brown siya, para masarap. Continue natin ang pag-ano dito. Malapit na rin matapos yung aking labahin, no? Ilang minutes na lang, 2 minutes na lang din, tapos na. Habang nagpapakulo ako niya, nagsasampay din. Ayan. Parang hindi na matalim itong ano kong ginagamit ko. <clears throat> Ganun lang guys yung pag ano dyan sa ano.
Para the best. Naku, ang sarap. Hindi katulad ng ano, nung iba na yung sabaw eh, ay yung isda ay hindi dinudurog-durog. Parang hindi lumalabas yung ano niya, hindi lumalabas yung katas. Parang nagtatapon ka lang din ng ano, ng sustansya ng isda. Kaya yun. Ganitong ginagawa ko guys. Pinagtsatsagaan ko siyang anuhin siya. Durug-durugin, prituhin na mabuti. Ayan. Tingin ko okay na siya. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Kunin ko na to. Ayan. Ayan, di ba mabilis kumulo? Kasi nga, nagpakulo rin ako ng tubig. Ayan. So, di ba guys, yung sabaw niya? Nakita niyo yung sabaw niya guys, oh. Oh, lumabas yung katas niya. Lumabas na yung katas niya. So, ganyan lang yan. Tignan ko kung okay na siya. Pakuluan ko lang yan ng mga 5 minutes para lumabas lalo yung katas niyan. Yung ano niya, oh, lumabas na. Di ba? Ganyan guys. Oh, di ba? Hindi lang basta parang tubig lang yung sabaw mo. Kailangan may ano siya. Wala akong nilagay dyan guys na pangpaputi na yung parang milk-milk ganon. Ayan, kasi nga, yan yung technique ko guys. Kailangan ko muna siyang iprito mabuti tapos durug-durugin siya hanggang sa mag-golden brown yung isda. Yan. See? Diba? Oh, diba may ano na siya, may kulay na. Hindi ko nilagyan na yan ng kulay guys kasi lumabas na yung kulay ng isda. Unlike ng pagprinito mo lang, tapos kunting prito lang, tapos sinabawan mo siya, sabawan mo, tapos hindi mo na dinurog, hindi mo na prinito mabuti, tapos dinurog mo. Hindi po ganyan ang kalalabasan yan. Hindi. Parang tubig lang din siya na pag nakita mo, parang walang lasa. Parang walang lasa. So, yan. The best, the best yung ginawa ko guys. So, sundin nyo yun guys para ano, para maging malasa ang inyong ano, sabaw. So, anuin ko lang yan ng 5 minutes and then patayin ko na, and then ito naman isasalang ko yan sa ibo-boil ko din yan guys sa may ano, sa isang ano din pot. <clears throat> And then ganyan lang. Hayaan ko din siya na hanggang sa maluto na itong ano, maluto na itong Mga gulay, no? And then, syempre, kakatas din ito. So, ayun. And then, saka ko ilalagay for the final yung katas ng isda. And then, lulutuin ko siya ulit ng mga 5 minutes. Okay na siya. Diba? Para yung lasa ng isda is nandoon. Diba? At itong ano, at pwede pa niyang malagyan ng lasa itong mga gulay. Yan. O, diba? Isang technique lang yan, guys, para sumarap ang inyong sabaw. O, diba? Ganun lang yun, guys. Kahit na anong isda yan, guys, pwede. Pwede nyong gawin. Kahit anong isda. So, ayun. Tapos na rin yun. Yung narinig ko na, oh, yung washing ginagawa ko. Tapos na rin siya. Tamang-tama yan. Anuhin ko na rin yan, oh. Ayan. Diba? Kasi marami siyang ano eh, itong ano, patatas. Kailangan kong tanggalin yung ano. Grabe, sobrang init na naman dito, guys. Pero nagsabi kagabi yung may ano, may ulan daw. Ewan ko kung saan parte yun. Ulan. Ayan. And then, yung carrots din, guys. Siguro maglalagay lang ako dito ng mga isang carrots lang. Okay na siya. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Please comment and like para balikan ko kayo, guys. Thank you. Bye-bye.